Mag-ingat na naman po tayo sa pagsakay ng mga taxi, lalo na kapag pupunta sa airport or from airport papunta sa mga bahay natin o kaya sa mga terminal. Kasi nagsulputan na naman itong airport taxi scammers. Mukhang muling sumasalakay na naman itong mga taxi scammers na driver papunta sa airport, no? Or from airport hanggang sa mga terminals. Kasi ito yung mga taxi drivers na hindi sila nagpa-flag down pero bigla ka nilang sisingilin ng more than 1,000 pesos. May mga bagong nagsusulputan kasi na nirecord ng mga biktimang pasahero etong mga taxi drivers na hindi sila nagpa-flag down tapos sinisingil itong mga pasahero ng more than 1,000 pesos papunta doon sa airport. Kasi ang tingin daw nila, lahat ng mga pumupunta sa airport ay mayayaman. Sobrang laki ng pasasalamat ko kasi naimbento yung booking app online. Hindi katulad ng pumapara ka na hindi fina-flag down tapos sisingilin ka ng 1,000, mga ganyan. Dito kasi katulad ng Grab, InDrive, Uber, kung ano lang yung nakalagay sa app, yun yung babayaran mo. So, yan yung mga clips wherein nag-Grab kami from terminal to Fairview, then from Fairview, naglakwatsa kami papunta sa La Mesa Eco Park na as in, yung iba minsan less than 100 yung binabayaran namin sa Grab, mga ganon. And then from Fairview hanggang sa terminal. So, although medyo mahal siya, pero hindi kami umabot ng 500 o kaya 1,000 pesos katulad ng pinakita ko sa kanina sa clip na sinisigil talaga siya from yung area niya to the airport na more than 1,000 pesos. Ito rin yung isa sa mga nagdagdag ng stress sa akin nung mag exam na ako ng NCLEX doon sa Makati. So, <laughs> yung iniisip ko, sana hindi ako maka-encounter ng taxi scammer from terminal hanggang doon sa nabook ko ng hotel. So far, nung binook ko naman yung Grab, babae yung driver and then mabait naman. And syempre, hindi ako masyado gumagamit ng Grab. <laughs> Tinuruan pa niya ako kung ano yung gagawin kong iba and nakarating naman ako safely dun sa destination ko. And buti na lang, no, hindi ako nakachamba ng scammer na taxi. Ang problema kasi kapag naka-encounter ka ng scammer na taxi, merong confrontation, makikipag-away ka. So dagdag stress na naman yun, no? Especially during that time na mag-e-exam ako. So instead na yung focus ko lang ay yung nireview ko at mag-e-exam ako, syempre madadagdagan yung stress na iisipin ko tuloy yung mga diniskusyonan namin ng taxi driver, tapos possible na magpa-file pa ako ng complaint sa police station. Yung parang, ish, yung, di ba? Kaya parang apektado yung pag-e-exam mo sana. Yun nga lang, hindi yun nangyari kasi mabait yung nabook ko ng Grab. Ang mga kawawa dito talaga ay yung mga seniors tapos PWD. Kaya nga, May katotohanan partly yung don't teach old man yung mga new tricks. Kasi may factors to consider. Physically, hindi na sila kasing lakas katulad nung bata-bata sila. And then, yung mga eyesight nila is hindi na rin kasigla katulad ng kabataan nila. Tapos, yung concentration nila, the patience, kapag hindi nila masundan kung ano yung process sa online, di ba, ayaw na nilang makinig. Kaya, kung minsan, mas gusto nila yung mga traditional way sa pagpapara ng taxi, and then sila yung mas likely na nakaka-encounter ng mga mandarambong na airport taxi scammers.
Kaya sharing for awareness, lalo na sa mga papunta sa airport or from airport, na kapag yung pinara mong taxi ay binigay sa'yo yung fare matrix na katulad niyan, matakot ka na. Kasi mukhang fake na fare matrix na yan at tatagain ka talaga ng halos 10K or 15K pa nga at around Manila lang yan ha. And pumara na kayo, tapos mag-download na kayo agad ng Grab or InDrive at doon na kayo mag-book ng taxi kasi mas safe and hindi kayo tatagain sa pera nyo. And i-picture nyo, tapos mag-video kayo and mag-file na kayo ng reklamo.
Kaya if ever man na mai-scam ako ng airport taxi driver or kahit na anong taxi, nakikita nyo to, itong frame dito sa likuran ko, parang isa siyang example ng ritual. Kung makikita nyo yung babae na meron siyang inaalay na mga animals, tapos ito yung bulul, and then ito yung <laughs> parang inano niya na ini-smoke niya, tapos ayan, may mga prepare siyang ingredients, o di ba? So, mag-ingat-ingat kayo kasi i-ritual ko kayo. Eme! <laughs> Om Dum Dugarye Namaha. <laughs> Joke lang yun guys ha. Pero kung titignan nyo itong frame namin, parang example talaga siya ng isang ritual. O, di ba? <laughs> Di ba ang ganda? So, ito yung babae na nagre-ritual, tapos ito yung mga alay na manok. Tapos, ayan, meron siyang inaalay para sa, ayan, sa rebulto na yan. And then, may apoy-apoy na kineme. Tapos, ito pa yung mga ibang sangkap na nilagay niya. And in the middle of the night. Tapos, ito yung kanyang bahay. O, di ba? <laughs> Kaya humanda kayo kung ayaw nyo maialay mga taxi drivers na scammer.
Again, this video is for awareness, especially tayo mga pasahero. Although, hindi naman natin nilalahat na mga lahat ng taxi drivers ay scammers. Meron ilan-ilan lang talaga na hindi sila makontento kung anong meron sila. Bale, parang greed na, no? Kaya my advice is, basing from experience, mag-download na lang ng Grab para controlled yung price, no? Hindi sila pwedeng itaas yung price. Wala silang karapatan na i-times 2, times 3, or taasan hanggang sa 1,000 yung babayaran natin as a pasahero, especially kapag pupunta sa airport. So, I hope na you can ikalat ang video na to para marami ang makaalam kung paano gamitin yung app and then i-explore yung app na Grab para yun na yung gagamitin natin kapag magta-taxi papunta sa airport. O, di ba? So, thank you guys for watching. Have a nice day.